Isang mundong nasa panganib. Sa isang tiwaling mundo nabuhay si Noe, isang makatarungan at masunuring tao. Ang Diyos, na nakikita ang kasamaan, ay nagpasya na magpadala ng baha. Si Noe, na binalaan ng Diyos, ay kailangang gumawa ng arka para iligtas ang kanyang pamilya at ang mga hayop. Paggawa ng arka. Taglay ang pananampalataya at determinasyon, sinimulan ni Noe at ng kanyang pamilya ang paggawa ng arka. Ito ay isang napakalaking gawain, ngunit sa tulong ng Diyos, nagawa nilang bumuo ng isang ligtas na kanlungan para sa lahat. Samantala, ang mga hayop mula sa buong mundo ay patungo sa arka, na iginuhit ng hindi kilalang instinct. Isang kanlungan para sa lahat. Ang kaban ay puno ng mga hayop ng lahat ng uri, mula sa mga leon hanggang sa mga insekto. Pumasok din si Noe at ang kanyang pamilya, na may dalang mga panustos para sa mahabang paglalakbay. Pagkapasok, sinara nila ang pinto at naghintay. Nawasak ang baha. Bumukas ang langit at bumaha sa earth ang malakas na ulan. Mabilis na tumaas ang tubig na sumasakop sa mga bundok at lungsod. Sa loob ng arka, si Noe at ang mga hayop ay nanatiling ligtas na lumulutang sa tubig. Isang lubog na mundo. Sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, nanalasa ang baha sa buong mundo. Tinakpan ng tubig ang lahat ng dinadaanan nito, at tanging ang arka ang nananatiling nakalutang. Si Noe at ang kanyang pamilya, kasama ang mga hayop, ay naglakbay sa isang ganap na lubog na mundo. Ang pagtatapos ng baha. Sa wakas ay nagsimulang humupa ang tubig. Nakikita ang tuktok ng isang bundok. Napatong ang arka sa ibabaw nito at binuksan ni Noe ang isang bintana upang tingnan kung humupa na ang tubig. Isang bagong lupa. Ang tubig ay ganap na nawala. Binuksan ni Noe ang pinto ng arka at lumabas ang lahat ng hayop, tumuntong sa tuyong lupa sa unang pagkakataon pagkatapos ng baha. Ito ay isang panibagong mundo, handang magsimulang muli. Isang tipan sa Diyos. Nagtayo si Noe ng altar at nag-alay ng mga hain sa Diyos bilang pasasalamat sa kanyang pagliligtas. Ang Diyos naman ay nakipagtipan kay Noe at sa buong sangkatauhan, nangako na hindi na muling lilipulin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Ang bahaghari, simbolo ng pangako. Bilang tanda ng tipan na ito, naglagay ang Diyos ng bahaghari sa kalangitan. Simula noon, ang bahaghari ay naging simbolo ng pag-asa at pagbabago. Isang bagong simula. Si Noe at ang kanyang pamilya, kasama ang mga hayop, ay kumalat sa buong daigdig na nagbunga ng mga bagong sibilisasyon. Ang kwento ni Noe ay naging isang alamat na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon.
Ang kahalagahan ng pananampalataya. Itinuturo sa atin ng kwento ni Noe ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos, kahit na sa pinakamahihirap na panahon. Sa kabila ng bigat ng gawain, nagtiwala si Noe sa Diyos at nagtayo ng arka. Pagsunod sa Diyos. Si Noe ay masunurin sa Diyos sa lahat ng oras. Ang kanyang pagsunod ay nagligtas sa kanya at sa kanyang pamilya mula sa baha. Habag sa lahat ng bagay na may buhay. Si Noe ay hindi lamang nag-aalala tungkol sa pagliligtas sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa lahat ng mga hayop. Itinuturo nito sa atin ang kahalagahan ng pangangalaga sa lahat ng bagay na may buhay. Isang bagong simula. Ang baha ay minarkahan ang katapusan ng isang mundo at ang simula ng isa pa. Ang kwento ni Noe ay nagpapaalala sa atin na pagkatapos ng bawat bagyo, palaging may bagong bukang liwayway.